Alam niyo po ba na ang isang simpleng pagkakamali sa almusal ay maaaring patagong nagpapahina sa mga kalamnan at ugat na responsable para sa inyong pambabaeng sigla? Tama po iyan. Kung kayo ay mahigit 60 anyos na at madalas gumising na mababa ang enerhiya, may hindi inaasahang pagtagas o nakakadismayang kawalan ng pakiramdam, diyan sa ibaba, ang problema ay maaring hindi ang inyong edad. Maaring ito ay kung ano ang nasa inyong plato tuwing umaga. Karamihan sa mga kababaihan ay walang ideya na ang kanilang mga pinipiling almusal ay maaaring nagpapalakas ng daloy ng dugo patungo sa pelvic region o dahan-dahan itong pinapahina. At ang mas malala pa, marami ang lumalaktaw sa isang pagkain na maaaring magsimulang ibalik ang lahat ng ito. Ako po si Dr. Mila de la Paz, isang doktora na dalubhasa sa kalusugan at pagtanda ng mga kababaihan na may mahigit 30 taong karanasan sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga pagbabago pagkatapos ng edad 60. Libo-libong kababaihan na mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang aking natulungan na inakalang ang kanilang intimasiya at kumpiyansa ay naglalaho na dahil lamang sa kanilang pagtanda. Ang aming natuklasan ay mas nagbibigay pag-asa. Ito po ang katotohanan: nais ng inyong katawan na ibalik ang sirkulasyon sa inyong ibabang bahagi ng katawan, ngunit kung bibigyan ninyo ito ng tamang mga kasangkapan. At ang mga kasangkapang yon ay hindi matatagpuan sa isang tableta o reseta. Matatagpuan ang mga ito sa limang partikular at simpleng pagkain sa umaga, mga pagkaing pamilyar na sa inyo, ngunit marahil ay hindi ninyo alam kung paano gamitin para sa sirkulasyon at lakas ng pelvic ng isang babae. Sa artikulong ito, ituturo ko sa inyo kung paano eksaktong gamitin ang mga ito. Matututunan ninyo kung paano mapapalakas ng limang madaling sangkap ang daloy ng dugo diyan sa ibaba, palakasin ang tisyu ng kalamnan sa pelvic at dagdagan ang kumpiyansa ng walang mga side effect. At samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil isisiwalat ko ang isang kakaibang kombinasyon na tumutulong sa mga kababaihan na makaramdam ng resulta sa loob lamang ng wala pang isang linggo. Magsimula na po tayo. Bago tayo magpatuloy, kung seryoso kayo sa pagbawi ng inyong sigla at pagpapabuti ng sirkulasyon kung saan ito pinakamahalaga, hinihikayat ko kayong sundan ng mabuti ang mga sasabihin ko.
Mahalaga po ang inyong feedback, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento. Nakakatulong ito sa akin na lumikha ng mas mahusay na nilalaman na angkop sa inyong mga pangangailangan. Sige, simulan natin sa unang pagkain, isa na marahil ay nasa loob na ng inyong ref, ngunit baka ilang taon niyo nang hindi napapansin ang buong potensyal nito. Ito'y simple pamilyar at kapag kinain sa tamang oras, maaari nitong pasiglahin ang daloy ng dugo at pag-aayos ng kalamnan sa lugar na pinakamahalaga. Ang tinutukoy ko ay ang buong itlog, ang pinakakumpletong pinagkukunan ng nutrisyon ng kalikasan para sa pagpapanumbalik ng tono ng pelvic pagkatapos ng edad 60. 1. Buong itlog, ang natural na pampalakas ng pelvic floor. Hindi ko na mabilang kung gaano karaming kababaihan na mahigit 60 ang umupo sa aking harapan. Bigo nahihiya at nalilito kung bakit ang mga bagay dyan sa ibaba ay hindi na tulad ng dati. At halos sa bawat pagkakataon, kapag tinanong ko sila tungkol sa kanilang dieta, nagkikibit-balikat sila at nagsasabi ng, "Doktora, kape lang po ako sa umaga, baka isang pirasong tinapay kung maaalala." Ang hindi nila namamalayan ay ang kanilang katawan, lalo na sa ganitong edad, ay gutom na gutom sa mga partikular na sustansya sa sandaling sila ay magising. At isa sa pinakamakapangyarihang mapagkukunan ng mga sustansyang yon ay isang bagay na nasa kanilang ref sa buong buhay nila, ang buong itlog. Alam ko pong naging masama ang tingin sa itlog noon, mga alalahanin sa kolesterol, lumang agham, mga makalumang takot. Ngunit hayaan niyo po akong linawin, kung kayo ay isang babae na mahigit 60 at hindi regular na kumakain ng buong itlog, pinapalampas ninyo ang isa sa pinakamabisang natural na paraan para maibalik ang daloy ng dugo at lakas sa inyong pelvic floor. Ang sikreto ay nasa pula ng itlog yolk. Ang gintong sentro na yon ay mayaman sa bitamina DB12 choline at leucine, isang makapangyarihang amino acid na nag-uudyok ng pagkumpuni ng kalamnan, kasama na ang malalalim at madalas na napapabayaang mga kalamnan ng pelvic floor. Ito ang parehong mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog, pumipigil sa nakakahiyang pagtagas, at mahalaga para sa pakiramdam at kasiyahan. Kapag bumababa ang sirkulasyon ng dugo dahil sa edad, ang mga kalamnan na ito ang unang nagdurusa.
Ngunit kapag pinapakain ninyo sila ng maayos, lalo na sa umaga, tumutugon ang inyong katawan. Mas nararamdaman ninyong konektado kayo sa inyong core, mas mapapansin ninyong nababawasan ang hindi inaasahang pagpunta sa banyo. At oo, magsisimula kayong maging mas kumpiyansa sa mga sandali ng intimasiya, hindi dahil sa isang cream, kundi dahil dumadaloy na muli ang inyong dugo. Naaalala ko ang isang pasyente, si Aling Barbara, 60 taong gulang. Sinabi niya sa akin na takot na takot siyang umubo o tumawa ng malakas dahil sa pagtagas. Sa loob ng 4 na linggo ng pagpapalit ng kanyang almusal sa dalawang buo, nilagang itlog tuwing umaga, walang kakaiba, tumawag siya sa akin na may boses na puno ng ginhawa. "Dremila," sabi niya, "pakiramdam ko kontrolado ko na ulit ang katawan ko." Iyan ang kapangyarihan ng pagpapakain sa inyong katawan ng kung ano talaga ang kailangan nito sa tamang oras. Kaya bukas ng umaga, sa halip na kape lamang o paglaktaw sa almusal, subukang bigyan ng inyong katawan ng isang bagay na talagang magagamit nito, dalawang buong itlog. Iyon lang. Hindi egg whites, hindi egg substitutes, ang tunay kasama ang pula at lahat. Ngayon, kung nag-iisip kayo kung ano ang ipapares sa mga itlog na yon para mas lalong mapalakas ang epekto, ang susunod na pagkain ay isang bagay na hindi iniisip ng karamihan sa mga kababaihan para sa sirkulasyon, ngunit ito ay gumagana tulad ng isang natural na pampalakas ng daloy ng dugo, lalo na diyan sa ibaba. Hayaan ninyong ipakita ko. 2. Beets ang muling tagapagpagising ng daloy ng dugo. Noong unang beses kong inirekomenda ang beets sa isang pasyente para sa pagpapabuti ng pakiramdam diyan sa ibaba, tiningnan niya ako na parang nawala ako sa aking isip. "Beets," sabi niya, "hindi ba para sa salad lang yan?" Ngumiti ako dahil alam ko ang hindi niya alam. Ang beets ay isa sa pinakamakapangyarihang natural na pampalakas ng daloy ng dugo at para sa mga kababaihan na mahigit 60 na nakakaranas ng panunuyo, pamamanhid o yung nakakadismayang pagkawala ng pakiramdam, ito ay maaring maging isang ganap na game changer. Ang nagpapab-espesyal sa beets ay ang kanilang natural na nitrate content. Kapag kinain ang mga nitrate na ito, ay nagiging nitric oxide sa inyong katawan. Ngayon, ang nitric oxide ay ang mismong compound na responsable sa pagre-relax at pagpapalawak ng inyong mga daluyan ng dugo na kritikal para sa malusog na sirkulasyon.
At heto ang susi, hindi lang ito tungkol sa kalusugan ng puso. Direkta itong nakakaapekto sa mga maselang ugat na patungo sa inyong pelvic region, inyong clitoris, at inyong mga vaginal tissue. Meron akong pasyente na nagngangalang Aling Susan, 72 taong gulang. Sinabi niya sa akin na ang intimasiya ay naging isang alaala na lamang, isang bagay na inakala niyang nawala na sa edad. Pagkatapos lamang ng 2 linggo ng pagsasama ng inihaw na beets sa kanyang almusal, maliliit na bahagi lang. Walang kakaiba. May napansin siyang hindi niya naramdaman sa loob ng maraming taon, init at isang banayad na kiliti ng pakiramdam. "Dr. Sarmila," sabi niya sa akin, parang may bumalik na switch. Tumutulong din ang beets na mag-oxygenate ng inyong dugo, bawasan ang pamamaga, at pagbutihin ang tibay, hindi lamang para sa intimasya, kundi para sa paglalakad, paghahardin at pagkilos ng may kumpiyansa. Tahimik silang gumagana, ibinabalik ang daloy sa mga lugar na matagal nang napabayaan. Hindi ninyo kailangan ng isang malaking mangkok. Kahit isang maliit na serving ilang beses sa isang linggo ay sapat na upang lumikha ng mga kapansin-pansing pagbabago sa paglipas ng panahon. At kung hindi ninyo gusto ang lasa, ang paghahalo nito sa isang smoothie na may berries at kaunting lemon ay napakaganda. Hindi mahalaga sa katawan ninyo kung paano ito ihahatid. Gusto lang nito ang nitric oxide na yon. Ang pinakagusto ko sa beets ay kung gaano kadali itong makuha. Walang reseta, walang side effects, tunay lang masustansyang panggatong na nagsasabi sa inyong mga daluyan ng dugo na oras na para bumukas muli. Hindi lang kayo kumakain ng gulay, binabawi ninyo ang inyong sirkulasyon, ang inyong pakiramdam, at ang inyong kasiyahan. Ngunit kung seryoso kayo sa pagpapanatiling bukas ng mga ugat na yon at pagprotekta sa inyong daloy sa pangmatagalan, kung gayon ang susunod na pagkain ay hindi dapat palampasin. Ito ay mainit na kakaginhawa at maaaring ito ang pinakamakapangyarihang kombinasyon sa almusal na hindi ninyo pa nasusubukan. Magpatuloy tayo. 3. Oats na may chia seeds, ang tagalinis ng mga ugat. Sa tuwing may nakikita akong mas matandang babae sa aking opisina na nagrereklamo tungkol sa mahinang sirkulasyon, mababang enerhiya, o yung pakiramdam na hindi konektado sa kanyang ibabang bahagi ng katawan, hindi ko lang tinatanong ang tungkol sa kanyang mga gamot. Tinatanong ko ang tungkol sa kanyang almusal.
At mas madalas kaysa sa hindi ito ay alinman sa wala o puno ng asukal at walang lamang carbohydrates. Ang inirerekomenda ko sa halip ay maaaring mukhang masyadong simple para maging mahalaga, ngunit maniwala kayo sa akin, ang isang mainit na mangkok ng oats na may halong chia seeds ay nagbago ng mas maraming buhay kaysa sa inaakala ninyo. Ang oats sa sarili nito ay isang makapangyarihang kakampi para sa mga tumatandang ugat. Puno ito ng isang espesyal na hibla na tinatawag na beta-glucan na hindi lamang tumutulong na mapababa ang kolesterol. Ito ay talagang tumutulong na linisin ang mga pader ng inyong mga daluyan ng dugo. Nagbibigay daan ito para mas maraming dugo na mayaman sa oxygen ang makarating sa mga kritikal na lugar, kabilang ang inyong buong pelvic region. Para sa mga kababaihan na mahigit 60, ang ganitong uri ng suporta sa sirkulasyon ay hindi lamang nakakatulong. Ito ay mahalaga para sa kalusugan ng tissue at nerve function. Ngayon, magdagdag ng chia seeds sa halo at may isang hindi kapani-paniwalang nangyayari. Ang maliliit na buto na ito ay puno ng omega-3 fatty acids, magnesium at potassium, mga sustansya na tumutulong sa inyong mga daluyan ng dugo na mag-relax, bawasan ang pamamaga at payagan ng mas makinis at mas malakas na daloy ng dugo. Ang kombinasyong ito ay hindi lamang mabuti para sa inyong puso. Direkta itong nakakaapekto sa kakayahan ng inyong katawan na tumugon sa pagpukaw at gumawa ng natural na lubrikasyon. Naaalala ko ang isang babae, si Aling Elena, na nagsabi sa akin na naramdaman niyang nagsimulang magsara ang kanyang katawan pagkatapos ng menopause, mababang enerhiya, panunuyo ng ari, at ang intimasya ay parang isang obligasyon. Pinapalitan ko ang kanyang matamis na cereal ng oats na may chia seeds, berries at kaunting cinnamon. Sa loob ng isang buwan, naramdaman niyang mas masigla siya at sinabi sa akin na may ngiti na ang mga bagay ay nagiging mas komportable at kasiya siya muli, kasama ang kanyang asawa. "Dramila, hindi ko akalain na magagawa yon ng isang mangkok ng oats," sabi niya. Ngunit ito po ang katotohanan ng kinakain ninyo sa umaga ay nagtatakda ng tono para sa daloy ng inyong dugo sa buong araw. At ang simpleng kombinasyong ito na kinakain ng mainit at may kamalayan ay nagsasabi sa inyong mga ugat na ligtas ng bumukas.
Panahon na para alagaan ang mga tissue at nerbiyos na tumutulong sa inyo na maging isang babae. Ngayon, kung handa na kayong dalhin ang inyong suporta sa sirkulasyon sa susunod na antas, merong isang prutas na halos gumaganap bilang isang natural na pampasigla ngunit walang mga side effect. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito pinapansin, ngunit kapag kinain sa tamang oras, mabilis itong gumagana. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ito. Pakwan ang prutas ng kasiyahan. Naaalala ko pa rin ang itsura sa mukha ng pasyente kong si Aling Juana nang sabihin ko sa kanya na magsimulang kumain ng pakwan sa umaga. Tumawa siya at sinabing, "Doktora, akala ko po pang merienda lang yan sa tag-init." Ngunit ang hindi niya alam at kung ano ang hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan ay ang pakwan ay isa sa mga hindi gaanong pinahahalagahan na kasangkapan ng kalikasan para sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo, lalo na sa mga lugar kung saan ito pinakamahalaga. Ang pakwan ay puno ng isang amino acid na tinatawag na L-citrulline. Kapag pumasok ito sa inyong katawan, nagiging L-arginine ito na pagkatapos ay nagpapalakas ng nitric oxide, ang parehong compound na nagbubukas ng inyong mga daluyan ng dugo at nagpapahintulot sa mas maraming dugo na dumaloy sa inyong clitoris at vaginal tissues. Ang tumaas na daloy ng dugo na ito ay ang pundasyon ng pagpukaw, pagiging sensitibo at kasiyahan, at mabilis itong gumana. May mga pasyente akong nagsabi na nagsimula silang makaramdam ng pinabuting pagiging sensitibo sa loob lamang ng isang linggo ng pagdaragdag ng pakwan sa kanilang routine. Mayroong isang bagay na makapangyarihan sa pagpapaubaya sa inyong katawan na gawin ang kung ano ang idinisenyo nitong gawin, walang sintetikong hormone, walang side effects, puro suporta lang sa sirkulasyon mula mismo sa inyong plato, sa almusal. Tinawagan ako ni Aling Juana pagkalipas ng 2 linggo at sinabing, hindi ko alam kung ito ba ay dahil sa pakwan o sa katotohanan na sa wakas ay binibigyan ko na ng pansin ang aking katawan, ngunit tiyak na may gumigising diyan sa ibaba. Pareho kaming natawa, ngunit ang totoo, hindi niya ito iniimbento. Ginagawa ng L-citrulline ang trabaho nito, binubuksan ang mga daluyan ng dugo at binibigyan ng kanyang pelvic region ng bagong sigla. Para sa pinakamahusay na mga resulta, ang pakwan ay dapat kainin ng walang laman ng tiyan o ilang sandali bago ang inyong pangunahing almusal. Ilang hiwa lang ang kailangan ninyo. At heto ang isang tip, huwag itapon ang puting balat.
Ang bahaging iyon ay naglalaman ng pinakamataas na konsentrasyon ng citrulline. Maaari ninyo itong i-blend sa isang smoothie o nguyain lang ito ng dahan-dahan. Maaaring hindi ito matamis, ngunit magpapasalamat ang inyong sirkulasyon. Kung naghahanap kayo ng isang natural na paraan upang maging mas masigla at sensual, ang pakwan ay maaaring isa sa pinakamadali at pinakanakakapreskong kasangkapan na inyong nawawala. Ngunit kung talagang gusto ninyong patatagin ang inyong enerhiya sa umaga, ibalik ang balanse at ihanda ang inyong buong ibabang bahagi ng katawan para sa darating na araw, hindi ninyo gugustuhing laktawan ang susunod na pagkain. Ito ay mainit, earthy, at kapag isinama sa isang simpleng mineral, ito ay nagiging isa sa pinakamakapangyarihang almusal na sumusuporta sa sirkulasyon na aking inirerekomenda. Magpatuloy tayo. Biko, pinasingaw na kamote na may Celtic salt, ang nagpapatatag ng sirkulasyon. Sa lahat ng mga rekomendasyong ibinigay ko sa paglipas ng mga taon ito, ang nakakakuha ng pinakamaraming sorpresang reaksyon. Kamote ang tanong nila para sa sirkulasyon. Ngunit kapag naunawaan ninyo kung paano gumagana ang inyong katawan sa mga unang minuto, pagkatapos magising, magsisimula itong magkaroon ng perpektong kahulugan. Ang inyong mga kalamnan, kabilang ang mga nasa inyong mga binti at pelvic floor, ay nauubusan ng laman pagkatapos ng ilang oras na walang pagkain. Kailangan ng inyong mga daluyan ng dugo ng mga mineral, kailangan ng inyong mga kalamnan ng glycogen, at kailangan ng inyong nervous system ng balanse. Ang isang simpleng kalahati ng isang mainit, pinasingaw na kamote na binudburan ng isang kurot lamang ng Celtic sea salt ay maaaring maging pampatatag sa umaga na matagal nang hinahanap ng inyong buong ibabang bahagi ng katawan. Ang kamote ay puno ng mga complex carbohydrates na hindi nagpapataas ng inyong blood sugar, ngunit sa halip ay nagbibigay sa inyong mga kalamnan ng malinis na enerhiya na kailangan nila upang gumana ng maayos. At kapag nagdagdag kayo ng Celtic sea salt, isang hindi pinong asin na mayaman sa mahigit 80 mahahalagang mineral, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng mga kasangkapang kailangan nito upang mapanatili ang hydration, i-regulate ang mga nerve impulse, at mapanatili ang malusog na presyon ng dugo ng walang pagbagsak.
Ang mga mineral na ito ay tumutulong sa mga pag-urong ng kalamnan, sirkulasyon at maging sa pagiging sensitibo ng nerbiyos na maaaring maglaho sa edad kung hindi tayo mag-iingat. Mayroon akong pasyente na nagngangalang Aling Margarita, 70 taong gulang, na nagsabi sa akin na gumigising siyang may restless legs at isang mapurol na sakit sa kanyang ibabang likod at balakang. Sinubukan niya ang pag-uunat at mga pain reliever. Walang tila tumatagal. Iminungkahi ko ang isang maliit na pagbabago bago ang kanyang regular na almusal: subukan ang kalahating pinasingaw na kamote na may isang basong maligamgam na tubig at kaunting mineral salt. Tila napakasimple nito sa kanya, ngunit pagkaraan ng 3 araw, tumawag siya at sinabing, "Dramila, hindi ko alam kung ano ang nangyayari, ngunit mas grounded ang pakiramdam ko at nabawasan ang pananakit." Mayroong isang bagay na nakapagpapalusog sa pagsisimula ng araw na may tunay na pagkain, isang bagay na kinikilala ng inyong katawan, isang bagay na hindi lamang gumagamot sa mga sintomas, ngunit talagang nagbabalik ng balanse mula sa loob palabas. Ang kamote ay maaaring mukhang simple, ngunit kapag kinain sa ganitong paraan, tahimik at makapangyarihan silang gumagana upang ibalik ang sirkulasyon, balansehin ang mga mineral at pasiglahin kayo mula sa simula. Ngayon na natutunan na ninyo ang 5 pagkain na makakatulong sa inyo na ibalik ang daloy ng dugo, lakas at enerhiya dyan sa ibaba, may isa pang huling bagay na kailangan nating talakayin. Dahil ang kaalaman na walang aksyon ay walang binabago. Kaya pag-usapan natin kung ano mismo ang kailangan ninyong gawin simula ngayon upang gawing tunay na mga resulta na mararamdaman ninyo ang mga pagkaing ito. Oxna. Kung ano ang kailangan ninyong gawin. Simula ngayon, kung umabot kayo hanggang dito, may mahalaga na itong sinasabi sa akin, nagmamalasakit kayo. Hindi ninyo lang tinatanggap ang mga pagbabagong ito bilang isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Handa na kayong bawiin ang inyong sigla. At ang magandang balita ay meron na kayong mga kasangkapan. Ngunit walang silbi ang mga kasangkapan kung mananatili lamang sa kahon. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa sandaling magpasya kayong kumilos. Ngayon, hindi bukas. Magsimula po tayo sa maliit. Bukas ng umaga, mangako kayong kainin ang isa sa 5 pagkaing pinag-usapan natin. Maaaring ito ay 2 itlog kasama ang pula.
Maaring ito ay isang mainit na mangkok ng oats na may chia seeds at berries. Hindi kailangang maging perpekto, kailangan lang mangyari. Dahil ang kinakain ninyo sa unang oras, pagkatapos magising, ay isa sa pinakamakapangyarihang desisyon na maaari ninyong gawin para sa inyong sirkulasyon, inyong kumpiyansa at sa kalidad ng inyong buhay. Huwag na pong laktawan ng almusal. Huwag maghintay hanggang sa abala na kayo o pagod o halos wala ng laman ang tiyan. Ibigay sa inyong katawan ang kailangan nito habang ito ay pinaka-receptive. Ito ang panahon kung kailan handang tumugon ang inyong mga daluyan ng dugo. Ito ang panahon kung kailan handang tumanggap ng sustansya ang inyong mga kalamnan. Ito ang panahon kung kailan ninyo pinuputol ang siklo ng paghina at sinisimulang itayo muli ang sinubukang kunin ng panahon. Maaaring hindi ninyo mapansin ang malalaking pagbabago sa isang gabi, ngunit maging consistent po kayo. Sa loob ng ilang araw, maaari kayong makaramdam ng mas maraming enerhiya, mas maraming pakiramdam, mas maraming kontrol, at mas maraming kumpiyansa. Maaring mas mahimbing ang inyong tulog. Maaari kayong gumising na may nararamdamang matagal nyo nang hindi naramdaman pag-asa. At kung nag-aalala po kayo na huli na ang lahat para sa inyo, masasabi ko nang may buong katapatan, hindi po. Nakita ko ang mga kababaihan sa kanilang 60s, 70s at kahit sa huling 80s na binago ang kanilang enerhiya, kanilang intimasiya at kanilang pangkalahatang sigla sa pamamagitan lamang ng pangako sa isang bagay na ito, simula ng araw ng may layunin. Kaya ang tanong ay simple. Gagawin niyo ba ang unang hakbang na yon bukas ng umaga? O hahayaan ninyong lumipas ang isa pang araw, naghihintay na may magbago ng kusa? Ngayon na alam na ninyo kung ano mismo ang kakainin at kailan, may isa pa akong bagay na nais kong iwan sa inyo. Dahil kahit ang mga tamang pagkain ay hindi gagana kung ginagawa ninyo ang isang kritikal na pagkakamali na hindi man lang naiisip ng karamihan sa mga mas matatandang kababaihan. Tapusin natin ito sa isang huling mensahe na maaaring maging dahilan ng tagumpay o pagkabigo ng inyong mga resulta. Isang huling mensahe mula kay Dr. Mila De La Paz. Kung may isang bagay akong natutunan pagkatapos ng mga dekada ng pagtatrabaho sa mga kababaihan na mahigit 60, ito ay hindi kinukuha ng pagtanda ang inyong lakas. Kinukuha lamang nito ang kung ano ang handa ninyong isuko. At kadalasan, ang isinusuko natin ay hindi ang ating pisikal na kakayahan, ito ay ang ating paniniwala na posible pa rin ang pagbabago.
Ngunit narito ako upang ipaalala sa inyo ito ay talagang posible. Alam na ninyo ngayon ang tungkol sa 5 makapangyarihang pagkain sa umaga: buong itlog, beets oats na may chia, pakwan at kamote na may Celtic salt na makakatulong na maibalik ang daloy ng dugo, pagbutihin ang pagiging sensitibo, suportahan ang kalusugan ng pelvic, at ibalik ang buhay sa mga bahagi ng inyong katawan na maaaring naramdamang malayo sa loob ng mahabang panahon. Ang mga ito ay hindi mga uso o gimmick. Ang mga ito ay tunay na pagkain na direktang nakikipag-usap sa inyong pambabaeng biyolohiya. Higit pa riyan, alam na ninyo kung kailan at paano sila kainin para magkaroon ng pinakamalaking pagkakaiba. At alam ninyo na ang pinipili ninyong gawin sa unang oras ng inyong araw ay isang desisyon na umaalingawngaw sa bawat iba pang bahagi ng inyong buhay, ang inyong enerhiya, inyong kalayaan, inyong kumpiyansa, at inyong koneksyon sa mga mahal ninyo sa buhay. Hindi ninyo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay, ngunit may gawin kayo. Magsimula bukas, bawiin ang inyong mga umaga. Hayaan ninyong maging gamot ang inyong pagkain at hayaan ang bawat maliit na pagpili na maging isang tahimik na deklarasyon na hindi pa kayo tapos. Malayo pa. Isang huling aral sa buhay. Ang pinakamahalagang pamumuhunan na maaari ninyong gawin ay sa inyong sariling kalusugan. Ito ang tanging bagay na nagbibigay daan sa inyo na maging buo para sa inyong pamilya, mga kaibigan at sa inyong sarili. Huwag maghintay ng isang wake-up call para simulan ang pag-aalaga sa nag-iisang katawan na magkakaroon kayo. Ang susunod ninyong kabanata ay nagsisimula sa almusal at nagsisimula ito sa inyo. Umaasa po ako na nakatulong ang impormasyong ito. Kung nakaresonate po sa inyo ang artikulong ito, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi kung aling pagkain ang una ninyong susubukan. Para makakuha ng mas maraming tips na tulad nito na direktang ipapadala sa inyo, isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mga updates sa hinaharap. At pakiusap, ibahagi niyo po ito sa isang kaibigan, kapatid na babae, o sino mang babae sa inyong buhay na maaaring makinabang sa mensaheng ito. Hindi ninyo alam kung kaninong buhay ang maaari ninyong baguhin.